Hello guys, pauwi na ako. Magandang gabi. Medyo padilim na. Galing ako naghatid ng order ng milk tea. Yan, hinatid ko na lang mga kaibigan ng anak ko. Yan, pauwi na ako. Okay. Putik po ng daanan. Ha? Nandun sa bahay, papasok siya. Naghatid ako ng order ni Alisa. May nasalubong akong bata. Guys, ayan ang putik ng daanan dito. Ayan. Ito na tayo, malapit na tayo sa labasan. Puro puno po dito, guys. Ayan. Tabi-tabi po, medyo madilim na. Tabi-tabi, dadaan lang po ako. Ito ang daanan dito. Ang putik po. Yan, yan. Mm. Yan guys. Ay, salamat sa nag-order. Kahit i-deliver ko, okay lang. Medyo may kalayuan din yung hinatiran ko ah. Doon sa school. Kasi may naglalaro doon na volleyball. Mga kaibigan ng anak ko. Yun lang guys. Thank you for watching. Maraming salamat. Bye-bye.
Yung iba yung malalaki pwede, pero yung maliliit na yan.
Mm.